So what's up mga kaagri? So ayun, meron tayo ngayong bagong pisang mga sisiw. So ayun, so, binigyan ko na po ito ng VMP 100. So ayun. Araw-araw po tayo nagbibigay ng VMP 100 sa ating mga sisiw dahil ang VMP 100 ay mayroong multivitamins, minerals, B-complex, electrolyte, amino acids, probiotics at prebiotics. So, product po yan ng Farmavet. Alagang angat, alagang tapat. So, ayun. At ipapakita ko po sa inyo ang formulation ng ating VMP 100. Ito ay mayroong vitamin A, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, vitamin D3, vitamin E, vitamin K, niacinamide, folic acid, copper sulfate, ferrous sulfate, manganese sulfate, iodine, calpan, zinc oxide, potassium gluconate, selenium, cobalt sulfate, valine, isoleucine, leucine, sodium citrate, probiotic liquid, prebiotics plus fructo oligosaccharide. So, ayan po ang ating formulation or formulation ng ating VMP 100. So, araw-araw ko po itong ibibigay from day 1 or mula pagkapisa hanggang 1 month old po sila. Then, kapag po 1 month old pataas, every other day na po ang pagbigay natin ng VMP 100. So, ito po ay mga Black Australorp Italian line. So, ayun. Maliliksi naman sila at mga healthy syempre dahil alaga itong alagang Battle Cock at syempre alagang Farmavet. Ito naman po mga kaagri yung ating bagong addition dito sa ating flock. So, ayun, ito po ay D853. So, ayun po, dinala sa atin ni Sir Draco Farm kasi bumisita po dito si Sir Draco Farm at si Sir ano yung bike ni Juan. So ayun po, bumisita ngayong araw para makita rin yung ating mga breeders dito at binisita din tayo at so ayun, nagkwentuhan po kami. So ayun, pagdating nila kanina, so ito po ay naulanan kanina sa lalagyanan, kaya ito binigyan ko po ito ng Primoxil powder para po Maiwasan yung sipon or hindi maalis yung stress nila kasi naulanan nga tapos malamig po ngayon, kaya bibigyan ko po ng Premoxil powder para po hindi sila magkasipon. So bilang prevention po natin. So ayun po. So ayun nga mga ka-agri. So kanina po hindi kami nakagawa ng content. Kasama ko sana sa content kanina si Sir John, ang Bike ni Juan, at si Sir Draco Farm kasi bumisita po dito sa ating backyard farm. So unfortunately po kanina talaga pagdating nila, napakalakas ng ulan, nabasa na nga sila. Kahit ako nabasa na rin. So hindi po tayo nakagawa ng content. So maybe next time tayo naman ang bibisita sa kanila para gumawa tayo ng content. Meron po ditong isang dinala sa atin. So ito po, new addition sa ating flock. Ayan. Yan po ay BA na Italian line. Kasi nakiswap si sir ng mga BA para dun din sa flock niya. Para maganda yung mga ma-produce, hindi po tayo wala pong inbreeding. So ito na po. Meron din tayo additional na rooster. Malaki po ito. So ayan. So paparisan natin ng mga breeders natin, mga broodhen natin dito sa ating backyard farm.